Today will be a great day kasi merong umorder ulit sa Angono, Rizal. Kasi yung kasamahan niya daw ay possible nagkaanak dahil sa tulong ng Fern-D. Hello pala sa mga breadwinners na naghahanap ng quality and affordable na vitamins. Pwede ka mag-comment for today's video. Last September 10, meron akong regular customer na bibili daw ulit yung kasama niya ng Fern-D. Dahil meron akong member sa Angono City Hall, sabi ko sa kanya, doon na lang siya mag-order and tinanong ko siya kung kilala niya po si Tito Benny Inocando. Siya pala yung authorized distributor ng iFern dyan sa City Hall. Tinanong ko kung anong concern, bakit iinom ng Fern-D yung kasamahan niya. Eto grabe, nagulat ako sa sagot niya kasi nga, dati daw tong umorder na sa akin nung ako nagpa-product display pa sa City Hall. And ang sabi niya, dahil daw doon sa Fern-D, kaya daw nagkaanak yung tao na to. Kaya siya bumili ng Fern-D. So, sa mga gusto rin subukan yung Fern-D kasi nga gusto magka-baby, try nyo lang, wala namang mawawala. No? Aprobado to ng FDA, meron tong Brand of the Year, nasa MIMS na book, and syempre, no, wag mo rin kalimutan mag-consult with your doctor. Kung gusto mo na mag-order, pwede ka mag-comment sa video.